Lakas na mga kavloger to. Talo daw bukas. Bagyo pala yan, bagyo. May amihan ng hangin. Kung habagat, sa lumpang kami pauwi. Kami na parachute at hindi na kaya. Bagyo. Yan na namin ang lupit dito. Ya, grabe to. Nasaan na yung mga bungkok? Ito, Bulyong! Ilabas mo yung bilinon. Yung bilino natin, nalupit. Ilabas mo yung bilinon, tapos yung... Tapos yung mahaba na malaki. Tapos yung mal dulo ng maliit dyan na... Ano ah.
Yan lang yan, nakaplaster lang ng pintura eh.
At yun ang ipupusod natin yung lupit doon sa unahan.
Oo, at mahaba yun ay.
Diyan sa kabila. Nasa mamaya na, diyan sa kabila. Sa una, sa una, sa una. Sa una mo dali iba. Sa una, sa una, sa una, dali dali iba. Sa inyo pa yung papel dito.
Dito, ito, ito. Ito. Tanggalin mo, tanggalin mo. Oh, idudugsong dito yung maliit.
Ay, maliit, dito, dito.
Ito nitali mo dyan. Hindi yan, hindi yan. Ito, dulo dito. Ito. Di pa ka. Lima, lima. Oh, akin yung dulo na yon. Ha? Ano yan? Oh, doon sa puno. Ito pare, pare. Iutso mo dyan na maayos. Iutso mo yan dyan. Kaya talkunay. Ilapit-lapit mo dito. Iutso nyo na maayos yan sa bayan, ha. Richard, Richard. Tali mo pa rin maayos, ha. Yan na yan. Oh, ito. Oh, may tali na ito. Oh, okay na. Oh. Hindi yan magsot. Lima. Lima yan, lima. Ako na nagdipa niya. Si ano na nagdipa niya. Hulog, hulog na ang ano. Yun, yun, yung pusod.
Are, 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 are. Natras naman tayo ay.
Yung ano, ng parachute. Yung, uh, akin na yung ano. Hilahin mo muna ito doon. Pare, hilahin mo ito. Masablay yan ang parachute yan. Pagunit diya. Sige, ariya mo yan. Ariya mo.
Nasa wala problema sa katig yan. Pupunta sa katig yan. Kakapiting pa sa katig yan. Tandaan.
Sige, dandan. Sige, ariya. Pati di mo pala pinatatanggal ang ano na yan. Sasablay sa palangoy. Oh, luwag mo yan pare. Ay, hindi, double. Huwag mo pigilan. Sige, ariya, ariya. Sa unahan. Ilipat. Ilipat mo pare yung ano.
Tulungin, tulungin doon, tulungin.
Ha? Huwag mo ipitan yan.
Okay.
Pagulagan mo lang yan.
Pinahirapan tayo ni paring Bagyo.
Hirapan kami ni Bagyong ano?
Enteng.
Bagyong Enteng. Dito pa kami.
Ay na inting sa diligan, mag Tago ko na pagdating namin.
Oo, oh, lalaki ng alon.
Grabe na alon kagabi ay.
Kagabi talaga.
Tuya-tuya na kami.
Dalawang oras ako nakaupo lang doon, oh, wala. Inantayan ko ang bungkog. <laughs> Lagyan ko headset ang tainga ko. Matulog man ako, baka sumot dito ang bungkog sa ilalim. Grabe na alon mga ka-vloggers. Oh.
Kami, hanap lang, ng trabaho, tapos pag
Inabutan kami ng paglandfall ng ano, bagyong Enteng. Dito na ito sa laot ng ano, Jomalig. Dito kami inabutan. Maraming bangka na naabutan. Pati yung bangka na eh, ano, ni Dennis na malaki, yung ano ah, yung pinakamalaking bangka sa Dinahican, inabutan din ng ano. Kasabay namin yun. Nasiraan pa ng makina. Mahigit tumandar kagad. Di na namin kinaya kagabi mga ka-vloggers parakbo. Kaya nagariya kami ng parachute at grabe, sisirain lahat ng aming mga series. Nalubog na nga yung isang series ito kay Parin Jeffrey. Nalubog yan. Pulutang ang mga gamit na yan. Napawan ng dagat. Kaya naghulog na lang kami ng parachute. Nasa fifteen milyahe na lang ang ano nito, Jomalig. Dalawa makina ng pinandar ni Kapitan pero hindi pa rin kaya. Na-speed lang kami ng uno. Sobrang lakas ang hangin tapos alon.
Pero hayag na, oh, hayag na.
Dito kasi ang ano, sentro ng bagyong Enteng. Diyan naglandfall sa may ano, Calaguas Island. Tapos dito ang daan sa Jomalig. Grabe. Pangyari na ito biglaan. Hindi namin inasahan na abutin kami ng bagyo na ito. At nung nagbigay ng weather, malayo itong bagyong Enteng. Bigla na lang bumilis ang takbo. Nag-speed siya ng thirty. Kaya maraming bangka na inabutan. Mamaya pa namin bibirahin yung parachute pag kaya na namin manakbo. At hindi talaga kaya ito ngayon. Sobrang lakas. Lalo nito sa bandang ano, Jomalig at grabe ang babaw dyan. Puyat kami halos magdamag ba? Halos magdamag, wala kami tulog. Doon.
Ha? Ha?
Bantay sa bungkog.
Talaga yung babantayan talaga.
Okay, pag nagandar mi na baka sumot sa ilalim.
Oh, delikado.
Pag namatay mag mga ilsay ah, sa disgrasya.
Lalo tayo mag
Wala dyan makasisid. Ang ganito kalakas.
Ano siya sa iyo?
Oh.
Ano eh?
Meron. Bruslot ang siding oh. Wala namang say. Ah. Buwang kubaw.
Ang mga sahig ang ano, lagarak. Yung isang isda namin, yung isang fiber ay nahibsan ng tubig, nasagi yung ano. Pagtapos namin nariya kagabi, kaganina madaling araw ng parachute, nagyelo pa kami niya, no? At wala nang tubig yung fiber na yan. Hibas. Di ka pa masira yung isda. Yan, lakas. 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 Lakas yan. Ah, bagot-bagot oh. Uy, mahulog ka.
Grabe ka. Dilim pala ikot oh. Ta. Oh, tara ba nila sana maka lagan man kay man.
Ano tayo mga dito? Ano yan?
Amihan.
Paano tayo dito sa ano?
Northwest ang ano? Northwest ang hangin.
Malagpag tayo.
Di pa dito ka ba? Di pa ganito kalakas ang hangin.
Babalagpag tayo.
Grabe.